Sasabihin ko sa iyo ang kwento ng huling salita ng isang ateista. Ngunit hindi lamang ang mga huling salita ang nakakatakot. Ito ang buong karanasan ng nangyari bago siya pumanaw. Kaya ang particular na taong ito ay isang atheist at nangyari ito noong twenty seventeen. So nagkasakit siya that time. Napunta siya sa ospital. Walang asawa o anak at minsan ay pumasok ang mga pamangkin niya na may dalang Biblia upang ibahagi ang mga katotohanan ng Biblia sa kanyang tiyuhin. At ang kanyang tugon dito ay, "Wala akong pakialam sa libro na yan." Kaya binibigyan ka lang nito ng ilan sa background ng taong ito. Ang kwento ng totoong nangyari sa ang kanyang mga huling sandali. Ngunit una ay hindi ito tragically ironic na may mga tao dyan na tumatanggi sa Diyos, ilang nanunuya pa sa Diyos, with the very breath na inilagay ng Diyos sa kanila. At sa huli, wala nang magiging ateista. Lahat ay haharap sa katotohanan na may Diyos. Sinasabi ng Biblia na sa bawat pangangailangan ay yuyuko at ang bawat dila ay nagpapahayag na si Hesukristo ay Panginoon. At darating tayo sa realisasyong ito. Or sadly, kapag huli na ang lahat, ang katotohanan ay mayroong Diyos. Lahat ng ebidensya na kailangan natin para sa kanyang pag-iral, ngunit pinipili ng mga tao na tanggihan pa rin ito. Kung titingnan natin ang ilan sa mga katotohanan ng Biblia, ilang mga sipi dito kaya sa Roma Kabanata one, sinasabi nito dahil ang puot ng Diyos ay nahayag mula sa langit, na sa pamamagitan ng kanilang sariling kalikuan ay pinipigilan ang katotohanan, sapagkat kung ano ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay malinaw sa kanila, dahil ipinakita ito ng Diyos sa kanila, lalo na ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at banal na kalikasan. Mula nang likhain ang mundo, sa mga bagay na ginawa, upang sila ay walang dahilan, ipinapakita ng paglikha na mayroong lumikha. Kung lilipat tayo dito sa Roma two fifteen, ang gawain ng kautusan ay nakasulat sa kanilang mga puso at inaakusahan ng magkasalungat nilang kaisipan. Alam natin na may nagbibigay ng batas moral. Napatunayan din ng Diyos ang katotohanan ng kanyang katotohanan sa Biblia sa pamamagitan ng makasaysayang arkeolohikong ebidensya at napatunayan na ang banal na pinagmulan ng Biblia sa pamamagitan ng natupad na propesya at napatunayan ni Hesukristo ang kanyang sarili bilang Diyos sa pamamagitan ng kanyang makasaysayang muling pagkabuhay mula sa mga patay. Ngayon, balik tayo sa kwento dito. So sa kanyang mga huling araw bago pumanaw ang taong ito, nasa estado siya kung saan nakahiga lang siya. Ah, hindi siya nakakapagsalita. Andun pala ang pamangkin niya. At the very moment na napaupo siya at ikinagulat ng pamangkin niya ang nangyari. Umupo siya doon tapos bigla na lang yung tito niya.
Bumangon siya at umupo na may nalilitong tingin sa mukha. Which is parang sinasabi kung ano ang nangyayari. At sabi niya, usok. Usok, may usok sa lahat ng dako. At pagkatapos ay humiga siya pabalik at namatay siya kaagad. Ang pamangkin was shocked and also terrified. Siyempre, heartbroken sa nangyari sa kanyang tiyuhin. Ngayon, the reality is mamamatay tayong lahat balang araw. Sinasabi ng Biblia na ito ay itinalaga para sa tao na mamatay minsan at pagkatapos ay dumating isang paghatol. And I hope ganito ang story at ang katotohanang ibinabahagi magbubukas ng puso at isipan ng mga tao sa katotohanan ng ipinahayag ng Diyos. May mga taong tatanggihan ito kahit anong marinig nila. Ang tigas kasi ng puso nila. Ngunit para sa mga may bukas na puso at bukas na isipan, there is life after this. If you like this video, like, share, and subscribe. Thanks.